Nadine Samonte, tila inulan ng mga bashers. Gaya-gaya umano siya kay Marian Rivera sa mga koleksyon. Takang-taka ngayon ang Kapuso actress na si Nadine Samonte kung bakit galit na galit sa kanya ang ilang netizens dahil sa pangongolekta niya ng Labubu. In fairness nga naman, kung may isang artista na medyo matagal-tagal na ring nangongolekta ng naturang bag charms na tinatawag ding Royal Mollis, iyan ay si Nadine. Pero mula raw na mag-post siya ng social media ng kanyang Labubu collection ay maraming biglang nambash sa kanya. Inakasuhan siya ng mga bashers na gaya-gaya lang naman daw siya sa Kapuso primetime queen na si Marian Rivera sa pangongolekta nito at pagbili ng Labubu sa kanyang mga naging post. Kathryn Bernardo, naka-move on na kay Daniel Padilla at handa nang magmahal muli. Ready na uling magmahal at magka-boyfriend ang box office queen na si Kathryn Bernardo makalipas ang isang taon nang maghiwalay sila ni Daniel Padilla. Sakali mang dumating at makita na niya ang lalaking muling magpapatibok ng kanyang puso, ay handang-handa na raw ang Kapamilya superstar. Sa interview nga niya sa Fast Talk with Boy Abunda, ay diretsahan siyang tinanong tungkol sa pakikipagrelasyon. Ang katanungan nga dito ni Tito Boy, "Kathryn, yes or no? Are you ready to fall in love again?" At sinagot agad-agad ito ni Kathryn ng yes. Kahapon pa, ready ready na, yes, yan ang kanyang naging kasagutan. Carlos Yulo at Chloe San Jose, muling binatikos dahil sa napakasosyal na dinner. Hindi man lang umano tumulong sa mga nabagyo. Talagang ayaw pa rin tantanan ng mga bashers hanggang ngayon si Carlos Yulo at Chloe San Jose, matapos ngang ibahagi ni Chloe ang kanilang naging intimate dinner. Nakakaloka ang mga banat ng mga netizens nang bumalandra sa social media ang mga paandar na litrato ni Carlos at ni Chloe na kuha sa isang charity gala night recently. "Red Hot Night with my Red Hot Date." Yan nga ang maiksing caption ni Chloe sa kanyang I G. Bagamat may mga positibong komento na nagsasabing napakaganda at gwapo ni Carlos Yulo sa kanilang mga photos, may mga negatibo rin naman na sana'y tumulong sa mga nabagyo.